Nagpost ang aktres at T V host na si Kim Chiu ng ilang mga cool na larawan sa gitna ng pag-amin ng aktor na si Xian Lim sa totoong status ng relasyon nila ng film producer na si Iris Lee. Sa Instagram, nagpost si Kim ng ilang larawan na may sumusunod na caption. "Everybody, hit the spot. Up and down, round and round. Everybody, hit the top." Nag-react ang mga netizens sa pamamagitan ng pag-post ng mga sumusunod na komento. "The Unbothered Kimmy. You deserved all the love in the world at Chinita Princess sending my tight hug for you. Black is love. The way you handle issues and solve problems is truly commendable." Magugunitang kinumpirma ni Xian Lim ang totoong status ng relasyon nila ng film producer na si Iris Lee. Magugunitang eksklusibong panayam kay Xian Lim ng Esquire, na inilabas noong Huwebes, May two, inihayag niya na sila ay nagde-date na. Aniya, "Yes, I'm seeing Iris, just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy." Ayon sa kanya, nagpasya na siyang magsalita at linawin ang mga bagay tungkol sa dahilan ng breakup nila ng kapamilya star na si Kim Chiu. Noong December twenty twenty-three nang aminin ni Kim na natapos na ang kanilang relasyon sa loob ng mahigit isang dekada. Bagamat hindi niya isiniwalat ang mga dahilan, binanggit niya na mutual ang desisyong makipaghiwalay. Maraming chismis na nagmumungkahi na may papel si Iris sa kanilang paghihiwalay. Sabi ni Xian, "Yes, I am ready to talk about it," aniya. "It's just all over the place and I think, ang dami ng dagdag, ang dami ng bawas. Naglabas naman kami ng statement to clarify things. Of course, we have so much respect for our supporters. And yung na-build namin over the course of twelve years. But things in life happen," dagdag pa niya, "the unexpected happens and we broke up. It just pains me na maraming hearsay, maraming dagdag bawas sa kwento." Sinabi niya na nagsimula lang silang mag-date ni Iris Lee pagkatapos nilang maghiwalay ni Kim Chiu. Diin ni Xian, "Una sa lahat, Iris is a talented filmmaker, she's my producer and she's also my creative partner." Isa-isa niyang nilinaw ang mga akusasyon at intrigang binabato sa kanila. Aniya, "These are the things that I want to clarify, there's no third party. That's it. That plain and simple." Pinabulaanan din niya ang napabalitang sekreto silang ikinasal ni Iris at nagli-live-in na sila. Aniya, "Another rumor, when I see my friends, the people who are the last to even care about these things, kino-congratulate na ko. They say, 'Congratulations on the marriage in New York.' And I'm like, 'No, I am not married.'" Ang kasama lang daw sa bahay ni Xian ay ang kanyang pamilya kaya tinawag niyang absurd ang mga akusasyon.
And there's also this one absurd article, or a thing said about me, that I have been living with someone for years na daw. The only people I live with is my mom, my lola, my lolo. These are the things na, parang, it's just so absurd and it's just, why, things happen in life that we're not going to be able to control. And as much as we don't want it to happen, life happens, and it just pains me na parang may mga taong nadamay. That just really saddens me and that's very unfortunate," dagdag pa niya, "Ang busy-busy ni Iris, ang busy-busy ko. She has a lot on her plate, and I have a lot on my plate, and, you know, she doesn't deserve all that flack. We don't deserve that because all the things na people are saying, there's no truth to any of it." Magugunitang, noong December twenty twenty-three, makalipas ang dalawang buwan ng kanilang opisyal na paghihiwalay noong October twenty twenty-three ay parehong kinumpirma nina Xian Lim at Kim Chiu na nagdesisyon na silang wakasan ang kanilang labindalawang taong relasyon. Samantala, nagbahagi si Iris Lee ng masasayang moments nila ni Xian Lim matapos kumpirmahin ng aktor ang relasyon nila. Sa Instagram nag-share si Iris Lee ng videos ni Xian kung saan masaya itong nagsasayaw habang nasa set ng ginagawa nilang pelikula nitong May two. Ni-repost ito ni Xian sa kanyang Instagram story, na nilagyan niya ng background music na Hot in Here ni Nelly. Caption ni Xian sa post, "Film Shooting Day twenty-four."